Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may tanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay malaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang gabi na po sa inyong lahat. Sa mga solid ko po, mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana huwag po kayong magsawang mag-subscribe. Ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tanawin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. At Diyos na po ang bahalang magagabay sa inyong lahat. At sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe, like, and share, at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking isusunod na mga video. Pagkakaloob ko po sa inyo ang lahat ng aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, na lahat ng mga panggamot ng mga orasyon, at lalo at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan at huwag pangyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan. Panatiling magkumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan at huwag kalimot tumulong sa mga taong hiniga po sa hirap ng buhay, at ito'y malaking kayamanan sa langit na sa pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at ipagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal. At Diyos na po ang bahala sa inyo na gagabay po sa araw-araw. Maraming maraming salamat po. Shout out mo muna. Shout out kay Ninita Rotairo, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Nabisti, Jonix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chrisley Abugkaw, Orchili, Tinetron, Angelica Bundok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Lou Shapil, Fight Twin, Ambrosio Magalpok, Raulita C., Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma E., Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Joan Bibbs, at Nuggets, at higit sa lahat, Jillian Jake Bolvader, Alucino Borja, Enerpic. Sa mga hindi po na banggit po, eh, mag-comment lang po kayo sa baba at kung sino yung gusto magpa-subscribe. Maraming salamat po. Ay pagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon sa taga bulag na malikmata. Hiwaga ng Pangasinan.
Ito po ay magagamit po nyo sa pang-araw-araw, sa gamutan din po, sa mga halimbawa sa kagipitan po ito magagamit po. Ito po ay magaling po sa pangkumbate kung yung kalaban nyo sa kumbate po ay nagtatago. Usalin nyo lamang po ito at napakabisa po itong orasyon na to. Magagamit po nyo sa kagipitan. Kung halimbawa naglalakad ko sa mga maraming masasamang tao, gamitin nyo lamang po sa isip lamang po ito. At ipusan nyo yung dibdib tatlong beses. Napakabisa po ang orasyon na ito kung buo ang iyong paniniwala. Napakabisa po ito. Ito po ay ginamit ni Maria Birhen. Kanya, galing sa kanya ito. Madali nyo pong maisulo kasi tatlo lang po na kunto. Una po sa lahat ay bago ko po kayo umalis sa bahay, magdasal po ng isang Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya. At pagka nasa akto po na kayo na naglalakad po kayo sa mga nahalata nyo po na may maraming mga masasama, o magamit po nyo ito, usalin nyo po habang naglalakad po kayo ng tatlong beses sa isip lamang po at iipon nyo sa dibdib po nyo. Sa mga naggagamot po, marami, magagamit nyo rin po ito. Napakabisa po ito. Kasi yung mga kalaban nyo sa kumbate po ay nagtatago yan. O, hindi sila nagpapakita sa inyo. Kaya gamitin nyo rin po para hindi po kayo makita. Magwais po tayo pag tayo nagagamot. Ito yung usalin po natin. Napakabisa po itong orasyon na to. Ang orasyon na po ito ay yung una po sa lahat, magdasal po ng Ama Namin, Aba Ginoong Maria, sumasampalataya, bago kayo umalis ng bahay, at isunod po yung orasyon ng tatlong beses kung nandun na po kayong pupunta na po kayo sa inyong pupuntahan at ipo sa dibdib. Narito po ang orasyon. Maria sumati, sumati Maria, Maria sumati. Maria sumati, sumati Maria, Maria sumati. Maria sumati, sumati Maria, Maria sumati. Napakadali po yan. Ipon nyo sa dibdib po. Isalin po sa isip lamang po. Ipo sa dibdib. Saglit nyo pong ma-memorize po yan kasi kung lang po yan. Parang iisang salita lang po. At ito'y galing kay Mahal na Birhen. Orasyon po, taga-bulag. Sana po nagustuhan po nyo aking video. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like, and share. At pakipindot na rin po ang bell icon. Maraming maraming salamat po. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.